Dahil ako skilled, hindi ako pwede magliha. Doon ka nagkakamali. Hindi ka matatawag na skilled kung hindi ka marunong magliha. Hindi siya makintab, pero pansin mo yung mga haspe. So ito yung talagang pangmayaman. Kung ano yung pinaka-dark na kulay ng isang wood, yun yung magiging, o kaya yun yung susundin natin. Okay, so welcome back sa ating panibagong vlog sa Calitlitan, Aritao, Nueva Vizcaya. Dito tayo ngayon. Ko kayo ng update at magkaroon kayo ng idea sa mga bagay-bagay na pwede natin i-share. No? So, ayan, pasensya na, medyo maingay. Uncle Jong! <laughs> Si Joshua. <laughs> Joshua na electrician. Troubleshooting tayo. Yung tinatawag namin, o kaya tinatawag ko na kapag tapos niyan, eh, lasing na siya. Pulutan na lang ang kulang. Si Chris. So, varnish tayo. So, mga idea about sa varnish, ayan, share natin. Para ma-meet natin yung kagandahan nung gusto nating palabasin, lalo na sa varnish. Maganda, hindi pa siya maayos. Nasa proseso pa lang tayo na masasabi natin na pinakauna sa lahat. Yung pinakauna naman dyan, ang pag-varnish kasi napaka-importante sa lahat. Dapat ang wood natin, kill and dry. O kaya sasabihin na natin na tuyong-tuyo talaga. So dito, kung napapansin niyo, sanding sealer pa lang ho yan. O kaya naman, meron kaming unang ginawa dyan na kung saan po pwede nyo rin gayahin. Bago natin trabahuin yung mga ganun, o kaya bago natin gawin yon, ang gagawin muna natin ay dapat maliha to na maayos. Ito magaspang. Oh. Mga portion pa kasi na ang wood kasi, kahit na anong sabihin natin, wood, ceiling, o kaya wall, kung hindi naman maayos yung pagkakaliha, o kaya hindi maganda yung proseso ng pagkakaliha, so lahat ng mga ginagawa mo nagiging useless. Kahit sabihin na natin na napakahusay na pintor, sabi ko nga, kapag ka hindi marunong magliha, yung lihador, wala rin. Kaya nga lagi naming, o kaya mas inaalagaan namin yung salitang masilya mo, liha mo. So, mas maganda yon kasi nga, pag ikaw kasi nagmasilya, alam mo na kung saan ka magliliha. Alam mo kung saan ka mahina. Alam mo kung saan ka mag-a-adjust. So, yun yung mga proseso na dapat nating intindihin lagi. Kasi meron kasi yung mga nagsasabi na, dahil ako skilled, hindi ako pwede magliha. Doon ka nagkakamali. Hindi ka matatawag na skilled kung hindi ka marunong magliha, no? So, ngayon, pagkatapos natin maliha, application tayo ng oil wood stain or lacquer stain, no? So, yun yung stain na ginagamit natin. May mga uri tayo ng mga pang-varnish like oil, lacquer, tsaka yung acrylic. Tinatawag nating duco finish, no? So, dito naman pinapalabas natin yung mga haspe na kung saan stainan muna natin siya para lumitaw yung mga ganitong haspe. Kasi kung napapansin nyo, yung part na yan, dark yan. Ganito ang magiging kulay ng lahat. Kung ano yung pinaka-dark na kulay ng isang wood, yun yung magiging, o kaya yun yung susundin natin. Maliban kung talagang clear lang talaga siya o kaya naman part na malabnaw, may part na madilim, no? So, depende po yan sa finish. Kagaya na itong ginagawa namin ngayon ay papakita natin yung finish na ginawa ng tropa. So, ito kasi naka-base pa rin sa kung ano yung i-demand natin o kaya naman sasabihin natin sa tropa. So, pagkatapos ng wood stain natin, sanding sealer na po yan. So, tingnan natin to. Ayan, so ito yung pinaka-interior. At dito, ipapakita natin yung door na ginawa natin. So, ito, ganito yung magiging kalabasan niyan. Kung napapansin nyo, may mga portion pa rin, napansin mo yung haspe. Hindi ko alam kung kita sa video, pero kita sa personal. Ang kagandahan nito, yung finish na to, tinatawag na hindi siya glass finish o kaya mirror finish, no? So, ito yung tinatawag natin na dead flat. So, kapag ka dead flat na tinatawag, hindi siya makintab, pero pansin mo yung mga haspe. So, ito yung talagang pangmayaman na tinatawag. Kasi nga, alam niyo po yun, yung pupunta ka sa Wilcon, pipinta ka sa isang bilihan, all homes, ganyan. Usually, ganito yung mabibili mo. Wala kang mabibili na mirror finish o kaya glass finish. Wala kang makikita doon. Kasi usually, yung mga yon ay homemade na yon o kaya naman, kung sa pagkain saan homemade, kumbaga yun naman, yung mga nakikita natin na pinapalabas natin sa mga videos natin, ayun po ay talagang pasadya namin ginagawa na kung saan talagang as in papakintabin na talagang para ka mananalamin. So yun yun. Pero pagka ganito, ito yung talagang tinatawag namin na pangmayaman finish. Na kung saan dead flat lang talaga siya. Itong part na to dark yan, pero ito pagpares-parehasin namin yan. No? Lahat yan. Kasi ito hindi pa totally finish, no? So, ayan, kung napapansin nyo, hindi pa finish eh. Ayan. Para maniwala kayo na hindi pa finish. Baka mamaya sabihin nyo, nagpapalusot tayo eh. Eh, alam niyo naman, yung mga followers at saka non-followers natin, may mga bashers, eh, naghahanap ng palusot yung mga yan. <laughs> Pero ang kagandahan kasi nito, number one dito, yung haspe. Kung madilim yan o kaya dark yan, natural na ho yan. Huwag mo nang sirain. Ang number one dyan, dapat kung ano yung pinaka-dark, yun lang yung papanatilihin natin na dark. So, yun yung pinaka-importante sa lahat. No? So, tingnan natin din yung isang part. Ayan. O, ayan. Ganyan din yan. So, dead flat finish lahat mga kamusta na. Kapag ka dead flat, hindi siya makintab, pero ramdam mo yung kahoy, ramdam mo yung haspe. Pero hindi siya magaspang. Pinong-pino po yan. Kumbaga lahat ng mga hibla na yan, mararamdaman mo. No? So, yan yung kagandahan niya. Ito yung tinatawag ko pang mayaman finish.
So yan, pinapamasilya natin yan si paring Aris. Pinamasilya niya yung hamba na yun kasi ito yung para sa barn door natin para maayos. And then ito pinapa-finish ko na rin yung wall niya. So ayan, hopefully nagustuhan ninyo. Ito yung mga paraan namin mga kamasta sa paggagawa o kaya naman pagbabarnish ng mga doors. So mas sabi ko nga mas maganda gumamit kayo ng kill and dry. O kaya naman yung totally talagang kumbaga talagang tuyong-tuyo na siya. Okay, so abangan nyo to mga kamusta dito sa may Calitlitan Aritao Project.